So in today's video guys, we have here a new T V na i-unbox natin, and it's not a smart T V, not an Android T V, but Google T V. So in today's video, bin-, binili natin, hindi to sponsored, so it worth ten nine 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 T. So let's say close na natin to eleven K. Ano nga ba yung eleven K na mapapakinabangan natin sa specs ng item na ito? Malalaman nyo after this clip. So bago natin simulan ang unboxing, so click subscribe mga kaibigan, libre lang yan, hindi walang bayad ang subscribe. So thank you to Manong B sa ating t-shirt. Hmm, ganda oh. Sa mga kapwa ko content creator, you can visit his channel. Ito, flash natin sa screen. So pwede kayong order sa kanya. Marami pang design na available. So tara, let's do the unboxing. So primary sa box tayo guys. So energy label efficiency is six point eight, three star lang kasi may mga nakita ko na four star eh. So wag na natin intindihin yan. So ang brand natin is Skyworth. Kita sa iCare T V, flicker free, low blue light, eye protection mode. thirty-two inch, may Netflix, may YouTube, may Dolby Audio, Prime Video, and powered by Google T V. Mamaya malalaman nyo kung bakit Google T V. So tingnan natin side. Ano naman. So tara, buksan na natin kung ano laman. So upon opening our box, makikita natin agad is yung dalawang paa niya. Then, ang huhugutin natin is may plastic na ang laman ay user manual and warranty card possible. Ayan, hindi na natin babasahin yan guys. And we have here our remote control. Ayan, may Netflix. Mamaya explain ko sa inyo anong purpose ng mga pindutan-pindutan ito. Then, we have here power cable, battery, and screw. Dalawang screw. So, another freebie nito is meron siyang oh, wall mount. So guys, ito na yung laman ng ating wall mount. And ito, meron mga spacers and merong mga screw and meron para sa wall mounting. Ito, yung ano, pagkapader yung, ba, yung dingding nyo. Yan, i-drill nyo. Then ito, possible to sa ilalim ng ano, na screw. And then ito, may ganyan siya. May tali. So ihilain mo yan pagka gusto mong mag-disconnect yung ano sa T V. Ganyan. Tapos ito yung wall mount. Yan. Sa ibabaw lang meron. Tapos ito yung pinaka-lock. Yun.
So guys, ayan, kinabit ko. Ayan o, kahit ganun-ganun mo, hindi siya malalaglag. So unless kung hihilain mo yung portion na to, saka mo lang siya matatanggal. Well, good naman yung libre. Ayan o, ganun. Parang pag hinila mo siya, bababa eh. Ayan o, ayan, bababa. So let's say pinindot na lang natin, ganun. Matatanggal mo siya. Hmm. Pero pag kinabit mo siya, kabit nga ni. Ayan, kabit. Tapos, oh, hindi talaga mapatanggal yung ano, T V. Well, good.
Guys, ito yung ating remote and ito yung account and setting, tapos yung Google Assistant button, and then home, and then ito is antenna, and then dito is source, mute, volume up, volume down, ito shortcut Prime Video, et cetera. YouTube, yan. Yun lang kasimple yung remote niya. So ito light indicator kapag ka pinindot mo. At the same time, andyan na rin yung um, microphone niya para dito sa Google Assistant. So it runs with the triple A battery. Dalawang triple A battery. So diretso na tayo sa T V guys. Gagawin ko muna, kabit ko muna to ha.
So guys, upon wall mounting, may napansin ako. Ayan o, letter A. And dito naman, meron din siyang letter A. Sa kabila, ayun, merong letter B. And then sa kabila rin, may, may sa isang ganito rin, may letter B yan for sure. So kabit na muna natin ha. Sa ilalim, ito yung I R sensor, remote sensor, and power button. So bago natin isaksak ang ating T V, ito yung power outlet and andito yung outlet din. Ito, ito, ito. Yan. Tingnan natin yung mga ports guys. So yan, meron siyang dalawang U S B, tapos antenna port, meron siyang H D M I port, dalawa, tapos ito yung video and audio auxiliary port, and may, meron din tayong LAN port guys. Yung LAN port, ayan o, R J forty-five. Tapos di ko connect nyo sa router nyo kung ayaw nyo ng wireless connection, gusto nyo wired. So specific model, ito yung model niya. Yan. three two S T E five six zero zero. Wala rin siyang volume button. Yun na yun. So tara, sure, kabit na natin.
So guys, nailagay na natin yung paa ng T V and moment of truth. Buksan natin. So yan ang tsura. Skyworth, lead the, the future. Kala ko feature. Future pala. So let's see kung ano yung itsura ng T V na to. So yan, lumabas Google T V. So guys, as we notice guys, isa sa features nitong Wi-Fi na to, nakaka-detect siya ng five G network. So aside sa two point four, pwede kang kumonect sa five G connectivity. Well, wow. So as of now guys, we are connecting our Wi-Fi through wireless connection. So five G yan guys, five G. So meron to kasing five G tsaka two point four G na ano Wi-Fi signal. So connect tayo sa five G. Let's try.
We are using S twelve Pro na may Gomo SIM card sa loob na only data. So, yun. So, yan, we are connecting again to two point four G, successfully connected. Well, pwede mo naman lagyan ng LAN cable dito and sa likod ng T V, pinakita ko sa kanya, sa inyo earlier na yung pag-connect dito through wire connection. So, tingnan natin kung stable din naman. Kung stable din naman, kahit wag na mag-wire. Pero kung wala ka no, ayun no, one bar lang yan, no, partida. So guys, ito na yung interface ng ating Google T V. So, home. Ayan siya. Netflix, YouTube Prime Video, T V, e-manual, yan, mga apps na available na naka-install na agad. YouTube, YouTube Kids, Disney Plus. So, pwede mo rin burahin yan kung gusto mo. And, so, ito yung mga account na pwede. So, sa YouTube, ayan, continue watching, nakalagay. Yan yung pin-, sa account ng anak ko. So, kung hahanapin mo yung Play Store dito sa Google T V, wala na siyang Play Store. So, pupunta ka lang dito sa may apps. To, yung apps na yan. And, you can search naman kung ano yung gusto mong ano, application na pwede mong i-install. And, punta ka naman sa setting, pindutin mo tong setting na button. Then, pumunta ka sa setting, tapos, punta ka sa mga application mo, pwede ka magbura. Yari, ayan. See all apps. Ayan. Yari, ayan. Gaya na to, hindi pwede. Let's say, um, nasa na ba? Netflix. Ayan, oh, disable. Netflix, disable. Tapos, YouTube. Uninstall updates. Disable, pwede. YouTube Kids, ayan, oh, uninstall guys. Uninstall. So, yun. Pwede ka mag-customize dito. Well, tingnan natin yung storage. Accessibility. Storage. So, yan. four gigabyte total space. Ngayon, oh. Four, seven hundred fifty-one M B ang appli-, application na nakuha na. Pero, may four gig, may three gig ka pa. Marami na, marami na to kasi apps lang naman na pang viewing lang ang kailangan mo rito eh. So, accessories, remote, back. Yan. Malinaw naman. So, try natin. Si Google Assistant. Hindi mo na kailangan magsalita ng Hey Google. Ang pipindutin mo lang, itong button na to. Ayan, sa gitna, yung parang Google Assistant logo. Then, open YouTube.
Opening YouTube for Android T V.
Oh, malupit. <laughs> Oh, yan. So, search tayo. Left. Tapos search. Tapos voice uli. CYDREX T V.
Oh, kilala niya yung CYDREX T V. Ah. <laughs> So, ayan guys. Kung di ka pa nakasubscribe, click to our channel and visit it. Gumagawa tayo ng mga tech videos. Kagaya nito, unboxing. Well, sa clarity ng ating screen, maganda kasi I P S na siya, I P S display. So, kahit sa gilid ka tumingin, maganda yung viewing experience mo. Well, ginamitan ko lang muna ng stand primary, primary kasi gagamitin ko rin naman yung wall, wall, wall mount. So, ayun, para pakita muna sa inyo. Then, back tayo. Ayan. Try nga natin i-play, guys. Tingnan natin yung sound quality niya. So, ayan na guys, yung audio quality niya. Lakas natin konti.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep
So, yun nga guys. Yun yung quality ng tunog niya. So, tingnan natin kung sa voice naman, tingnan natin sa salita.
So guys, we have here our videoke and ang gagawin po natin, i-update natin yung songs. Tuturo ko sa inyo, naglatag tayo ng videoke and shoutout sa birthday na, nag-birthday na Markila.
Laki. <laughs>
And tara, huwag na natin patagalin.
Sulit naman.
Tapos sa intro.
So, yun nga guys, sa eleven K ko, satisfied naman ako. Ang ganda ng remote, matibay tingnan, matigas. As in, since nandito ka na, isasabihin ko na sa inyo kung bakit ito yung pinili ko, Google T V. So kapag Smart T V kasi, hindi mo pwedeng uninstall yung mga apps na, na kung ano yung nakakabit na. Unlike dito, pwede mong burahin kagaya ng sa Android T V. But sa Android T V, mas mabilis itong bahagya, itong Google T V kaysa sa Android T V. Pero hindi naman masyado. Ang advantage lang talaga, maganda siyang gamitin. Ang bilis eh. May, walang delay pa, konti lang delay eh. Millisecond lang yata eh. Pero from one app to other app, ayan, mag, ano siya. Ayan o, kunyari i-home ko. Ayan o. So, medyo may delay, konting, konting, konti lang talaga. Pero, well, satisfied talaga ako. Oh. So, yon. I hope nakakuha kayo ng idea kung ano yung para sa'yo. Yung Smart T V, mas madaling, mas madali yung interface. Wala nang setting-setting na ganito. Yan. Wala na yung setting-setting na ganyan. Pero wala kang Google Assistant. May iba, may Google Assistant, pero medyo may kamahalan. Ito, sa price niyang eleven K, maligaya na ako dito eh. Kasi, oh, linaw naman eh. Oh. Ganda ng ano eh. Tsaka hard panel to guys. Hmm. Maganda-ganda yung panel niya.
Then, yung setting, ayan o. Marami kang kakalikutin talaga. Hmm. Unlike sa iba. So, yung Bluetooth nito, pwede ka mag-connect ng Bluetooth speaker and pwede ka rin mag-connect ng cellphone mo if magpapatugtog ka lang. Pwede mo rin tanggalin yung screen, patayin yung screen while nagpapatugtog ka lang. Pero syempre, gamit ka na ng Bluetooth speaker, bakit ka pa gagamit ng T V, di ba? So, mas mag ang advantage nito is pwede mo siyang i-connect sa Bluetooth speaker palabas from T V going to Bluetooth speaker yung sound. So, yon five G connectivity, four gig RAM ang internal. Possible nito is it has quad core. Mostly quad core ang ginagamit na sa system. Accessibility, about, device, check. Ayan. Android T V O S eleven, O S version eleven. So yan, meron din siyang screencast. Ayan o. You can also create multiple accounts. Ayan o, add. So kung ito sa anak ko, tapos pwede ko ilagay yung account ko rin kung gusto ko na yung account ko ang gagamitin ko. So pwede yun. Ganun.
So ayan guys, bali nag-search ako ng Bilibili and ayan o, nakalagay install. Ayun. So from Google na rin mismo. Wala siyang Google Play Store, but then ayan, siya na mismo yung Play Store niya. Ayan. Pwede ko install. Ayan. So when I turn back, dito yan sa taas, ayan yung apps. Tapos punta ka rito sa search. Ayan. You can type. Pwede rin naman na gamitin mo tong ito, yung Google Assistant, sabihin mo kung ano yung app na gusto mong i-download. Ayan. Disney Plus, W T V, ayan. B L C Player. Ayan, B L C Player, gamit mo yan kapag ka meron kang, uh, meron kang U S B.
Connecting T V Plus antenna to our Google T V allows us to have digital and analog signal. So ayan guys, hindi na natin kailangan ng T V Plus, napakaraming channel na rin ang kanyang nasagap and malinaw din naman po. So guys, our Skyworth T V is ten eighty p ang resolution. So kung hindi ka masyadong picky sa ano, hindi four K, well kung nakagomo ka lang naman, tapos naka five megabits per second yung speed mo, tapos gagamit ka ng four K, di mo mapapakinabangan yung four K mo talaga. So yun, kaya ten eighty p lang ang kinuha natin para wala siyang buffer. Yun. So guys, napansin natin other picture ng ating Skyworth na thirty-two inches Google T V. Ayan. So kapag naka-idle, yung wala kang ginagawa, meron siyang mga wallpaper, nagmukha siyang Picture frame. <laughs> Ayan. Tapos nag-iiba-iba rin yan guys. After siguro two, one to two minutes. Ayan. Nagbago na. Ayan. Maraming design eh. Kanina ko pa inoobserbahan. Siguro mga nakaka ten display na ako. Nakaka ten design na ako. So yun. Isa sa feature niya.
Hey Google,
Hello there. How can I be of service?
tell me a joke.
How do you make a tissue dance? Put a little boogie in it.
Hey Google,
Hi there, I'm listening. How can I help today?
where are you?
I live in a house built out of pixels. Look how pretty it is.
Hey Google,
I'm listening. What's up?
open YouTube.
Opening YouTube for Android.
So I hope nakatulong tong video na to kung ano yung para sa'yo, kung Smart T V, Android T V, or Google T V. So kung mahilig ka sa how to, tutorial, unboxing, cellphone application, wifi, videoke, e-bike, and all about technology kaibigan, baka naman, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So with that, maraming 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 salamat po and peace out.